Marami ang naguguluhan sa ngayon kung ano nga ba ang gustong sabihin nitong si Lebron sa kanyang inilabas na bagong komersyal patungkol sa kanyang pagreretiro. Ayon sa isang katanungan sa isang reporter doon, Lebron, totoo ba ang mga rumors na ikaw ay magreretiro na? Ano ang susunod? Pagkatapos ng tanong na iyon ay hindi na po sinagot ni Lebron ang katanungan, biglang nag-cut ang video. Ngayon meron itong dalawang mensahe para sa mga fans at mismong sa N B A. Unang-una, ginagamit po ito ni Lebron para magbigay ng thrill sa kanyang mga fans at sa mismong N B A. Kung siya ba'y magpapatuloy o magre-retiro na lamang, definitely wala pang nakakaalam. At kaya sa puntong ito ay ginagamit ito ni Lebron para sa kanyang uh, sariling interest. Dahil sa ngayon nga ay marami ang nag-aabang patungkol dito. Pangalawa, totoo, pwedeng nagpaparamdam na itong si Lebron sa kanyang pagre-retiro. Pero malabo nga hong mangyari ito sapagkat ayon mismo sa mga N B A insider, especially kay Shams ng E S P N, ay parang malabong tapusin na ho ni Lebron ang season na ito ngayon sapagkat hindi nga ho nagkaroon siya ng uh, magandang pagtatapos. Mangyayari lamang po ito kung sakaling magkakaroon ng uh, pantasyang ending itong si Lebron. Kung baga happy ending. So definitely mga idol, ang nais lang talaga ditong gawin ni Lebron ay gamitin ang pagkakataong ito para sa kanyang sarili. Dahil so far ay malabo pa nga siyang magretiro. Patuloy pa rin siyang maglalaro ng at least dalawang taon. Nagpost naman itong si Jeremy Sochan sa kanyang social media na siya ay nasa Phoenix, Arizona, ang lugar kung saan nandoon si Kevin Durant at ang kanyang team na Phoenix Suns. Sa mga nagdaang video atin nga pinag-usapan ang isang posibilidad na mag-trade ang Spurs, pero mukhang hindi rin po sila magbibigay kung ano ang gustong kunin ng Suns sa kanilang kupunan. Ito rin po'y mayroong limitasyon. So far sa ating nakarang balita sa ating uh, kabilang pahina, sinabi ni Kevin Durant na tatlong team lang ang kanyang gustong puntahan, ang Miami Heat, Spurs at ang Rockets. Kahit na sinabi man ni Kevin Durant na siya ay pipirma ng extension kung sakaling maititrade siya sa kahit na anumang team na kanyang gustong puntahan ay pipirma naman siya ng extension. Pero sa totoo lang ay po pwede naman niyang bawiin iyon kung hindi niya magugustuhan ang kanyang unang season sa kanila. Meron pa kasi siyang one season na natitira bago siya pumasok sa free agency. Kaya po pwede nga akong magbago ang lahat kahit na sinabi pa mismo ni K D na siya'y pipirma ng extension. Sa kabilang banda ay dumaragdag lang sa hype itong si Jeremy Sochan patungkol sa kanyang post, considering na mainit ang pangalan ngayon ni Kevin Durant para sa kanilang team. Ikaw, saang team ba gusto mong makita itong si Kevin Durant? I-comment lang yan sa comment section.